Morning, guys! Naglakaw na pod si Ferson. <laughs> Naa ko sa bridge. <laughs> Alam mo, dagan ta kanila bang na ta diri. <laughs> Ligsan ta ron. Ah. Katawa ko, guys, baka di ba nakasapaw ko gayina. Pag abot ako sa likod ng mansion doon sa may diyan ako nagso-shortcut dyan, may Pinay din dyan na ka-coworkers ko dati. Grabing humid, guys. So wala pa kagawas ng adlaw. Oh. Awa. Igang ko. Tsoro na ko dala akong neckband yung hunyari rin ko ba. Kay hassle. Ay, sig bit-bit kada adlaw pag may work ako. Sometimes three times a week. Bugat. <laughs> Kay naa pa man ko yung tumbler, water, and di ba lagyan ko pa yun ng mga ano, yung sa gel, jelly niya para gel daw. Hindi siya matutunaw kaagad. Hello! Ayan na naman ang Pigeon Doves. Hello! Diyan sila nagtatambay. Oh, good morning again. Kita ko na <laughs> naman sila yung nagtapok. Oh. Ayan! Ang dami nila. Di ba sa Chinese, guys, kinakain yan? Pero masarap daw yan kasi sa Bulacan ka, nung nandun pa ako sa Bulacan, sa San Jose del Monte, doon pa kami nakatira. Daming ano, anak tuloy ang bunso kong kapatid. Ano niya, pet, marami siyang alaga. Masarap daw, natikman nila. Pati nga mga ibon doon sa probinsya, ay pag namintik sila ba, magtirador, kinakain nila. Ah, grabe, guys. Atsi, mo siya, atsi. Putik na yan. Nagtubig na yung likod ko. <laughs> Tinanggal ko na nga yung jacket ko eh. <laughs> Pero masarap kasi hanggang October ito mainit pa. Pag November na, malamig na siya. Tapos pag November na, malapit ng Christmas. Isang buwan na lang, Christmas, I mean. Woo! Oh. Okay guys, ha, yun lang ang my share na video for today. Bye-bye again. Happy Thursday morning. 5th of September. Have a blissful morning to all of you out there. Bye-bye.